Sa puntong ito, makakapanayam natin ang alkalde ng Valenzuela City kaugnay ng nangyaring sunog doon. Magandang hapon po sa inyo, Mayor Rex Gatchalian.
Magandang hapon ho.
Opo, sir, kamusta po yung naging pagpupulong po ninyo sa pamilya ng mga biktima ng sunog?
Nais ko lang linawin na mali ho ating information na nakarating sa inyo. Kagabi, yung pagpupulong ba yung sinasabi niyo, yung kagabi pa?
Yung 3 o'clock supposedly today.
Sir, hindi po ako bahagi noon. Yun ho ay pagpupulong na ginawa sa barangay hall. Sa aking pagkakaunawa, yun yung may-ari ng pabrika. Hindi ho sila sa amin na dumaan. So kanina ho, nilinaw ko na ho yun sa tanghali niyong palabas na hindi ho City Hall ang kinausap ho nila. Nagpatawag sila ng meeting na naganap sa barangay hall. Pero hindi ho kami naimbitahan ho doon at hindi rin kami dadalo dahil wala naman ho kaming, kumbaga, prerogatibo ho nila yon at hindi ho City Hall ho yon.
Opo, Mayor, kakamustahin na lang ho namin kung paano yung, kamusta na yung coordination niyo with the family para dun sa paghatid ng tulong.
At tuloy-tuloy ho kami. Para saan ho?
Sa paghahatid po ng tulong ng LGU sa mga biktima.
Sir, meron na ho kaming, kagabi pa ho namin na announce rin ho, na starting Wednesday, papunta ho sila sa City Hall. Meron ho
Okay.
kaming na prescribe na tulong at next third Wednesday namin mag-distribute. May Wednesday, 11 o'clock sa City Hall ho. Kagabi pa ho namin na pagkasunduan ho yun, nakausap ho namin yung 68 na pamilya.
Okay. Opo, Mayor, may lumalabas kasi na paunang pagsisiyasat na hindi raw po sapat yung fire exit ng Kentex Manufacturing. Paano ito nakalusot po sa, halimbawa, sa local government, sa BFP Valenzuela at sa lokal pong pamahalaan?
Sir, una, hindi ko po alam yung bagong detalye. Pero pangalawa po, nais ko linawin, hindi po ang pamahalang lungsod ang in charge na mag-check ho sa fire safety. Nasa batas ho natin yan na ang may trabaho ho niyan ang Bureau of Fire Protection. Ang building permit po na ini-issue namin ay hinggil lamang sa mga structurally related issues ng building. Kung yung building po ay tama ang pagkagawa, yung mechanical, electrical, at yung mga plumbing works ho niya. Pagdating ho sa mga fire safety po, malinaw ho ang fire code at ang building code ho na ang may responsibilidad niyan annually to check is the Bureau of Fire Protection, hindi po ang pamahalang lungsod. Bakit po? Dahil una ho, wala naman kaming expertise ho dyan. Wala naman ho kaming mga bombero, hindi naman ho talaga kami ang naatasan or may mandato para i-check yan.
Opo, pero yung mga saganang electrical, plumbing, sa inyo na po yun, sa local.
Sa amin po yun, yes, tama ho yun. Yung lalong-lalo na pagdating sa structural integrity, yun ho, pumapasok ang local government.
Doon po sa aspeto na yun, walang nakitang problema doon sa nasunog na gusali?
Nais na, well, ang una hong lumalabas na report, ang sunog naman ho hindi nangyari doon sa business operation ho nila mismo eh.
Mhm.
Hindi ho sa mga makina. Kung hindi, meron hong welding na nagaganap sa harapan ng building nila at yun ho ang sumiklab doon sa chemical na nakatago.
Mhm.
Hindi naman ho sumabog yung loob ng pabrika, kundi sumabog doon sa mismong pinaggaganapan ng welding sa gate ho nila.
Mhm.
Ibig sabihin, there was an extraordinary circumvening event. Meron, wala ho yun sa realm ho namin. In fact, meron hong tinatawag na hot works permit. Yun ho yung kapag gagamit kayo ng mga welding machine at may malaking mga ganyang trabaho, kumukuha ho dapat sila ng permit rin sa BFP.
Mhm.
Sa aking pagkakaalam, hindi rin ho sila kumuha ng permit yung may-ari.
Mhm. Opo. Mayor, opo.
Naunawaan ho niyo difference ho, ah. Una ho, kung tatanungin niyo kung may faulty electrical, hindi pa ho lumalabas yung investigation, pero kitang-kita naman ho na hindi ho nangyari yung sunog sa loob kundi nagsimula siya doon sa welding sa labas.
Mm. Mm. Sa welding. Ah. Mhm, mhm.
Na yung flames niya eh nag-react doon sa blowing ingredient o blowing chemical na nasa storage na malapit.
Opo.
At yung apoy na yon ang pumasok paloob. Hindi yun nanggaling yung sunog palabas. In fact, yung kalahati nga ng building hindi ho nasunog eh. Yung pabrika na isa eh buong buo pa ho.
Sige po, intayin ho natin yung talagang resulta ng investigasyon kaugnay dyan. Mayor, dun ho sa mga nawala ng hanap buhay, yung mga nakaligtas po sa sunog, ano po ang maitutulong naman ninyo?
Aba, yan ho yung i-financial assistance ho namin next week para ho magkaroon ho sila ng sapat na puhunan kung gusto ho nila mamuhunan. Pero bukod doon, kaninang umaga, kausap ko na ang DOLE, kausap ko ang SSS, para ho pa sa mga ibang benepisyo na pwedeng makatulong sa kanila pagdating ho sa livelihood.
Okay. Sige po, maraming salamat sa inyo, Mayor.
Maraming salamat.
Okay, si Mayor Rex Gatchalian ng Valenzuela City.